Hi mga mami! At dahil nag-crave nga ako ngayon sa may sabaw ay naisipan ko nga magluto ngayon itong sinabawan na manok. Madalas nga kasi ang mga naluluto kong ulam nitong mga nakaraan ay kung hindi dry ay yung may mga sauce. Kaya naman ngayon ay naisipan ko nga na may sabaw naman yung gawin ko. Unang beses ko pa nga lang din po na magluluto ng ganito at hindi ko nga in-expect na napakasarap pala nito. Kaya naman samahan nyo na nga lang po ako mga mami at simulan na natin ang pagluluto nito. Una nga po ay nagisa lang ako dyan ng bawang at pagkatapos maya-maya lang ay sinunod ko na rin yung luya at yung sibuyas. At nung lumabas na nga po yung aroma nilang tatlo ay sunod ko namang inilagay yung kamatis. Masarap nga dito yung maraming kamatis mga mami dahil yun po yung magbibigay ng lasa dun sa ating sabaw. Nagtira nga rin pala ako ng kaunting kamatis para may panglagay ako mamaya kapag paluto na. At maya-maya nga lang po mga mami ay sinunod ko na rin pong ilagay yung ating manok. Nimplahan ko nga lang po iyan ng paminta, chicken cubes at pagkatapos ay naglagay lang po ako dyan ng 2 tasa ng tubig. Depende na po sa inyo kung gaano karami yung sabaw na gusto nyo. Takpan lang po iyan mga mami at hayaan lang po hanggang sa maluto yung ating manok. At dahil luto na nga po yung manok mga mami ay tinimplahan ko na po iyan ng patis. Tansyahin nyo na nga lang po yung patis depende sa alat na gusto nyo. Tinikman ko na nga rin po iyan mga mami at dahil sakto na nga sa akin yung timpla ay inilagay ko na rin po yung mga gulay. At ang gulay nga po na gagamitin ko rito mga mami ay Baguio beans po at saka repolyo. Pero depende naman po sa inyo mga mami kung ano yung gulay na gusto nyo ilagay dito. At kahit anong gulay naman po na sa tingin nyo ay masarap sa ganitong luto ay pwedeng pwede nyo pong gamitin. At eto nga po mga mami at luto na nga po ang ating masarap na sinabawang manok. Yun lang po mga mami, kain po tayo!